What's up mga kayamat? Welcome back to my channel. Ano? Binalikan natin ng Quezon City Memorial Circle. Ayan. Isang taon mula nung nag-vlog tayo dito. So ano nangyari? So sa ngayon marami nang namamasyal. Hindi na katulad nung pumunta kami na ilan lang. Pinasyal pala natin dito mga kayamat no, ang ating mga anak dahil mula nung pandemic ay ngayon lang sila nakalabas para mamasyal. Ayan. Dito sa mga ibang palaruan, nag-start na silang maglaro. Ayan, takbo-takbo na dahil sa loob na ng bahay. Hindi na makalabas. For the first time, nakalabas na rin sila. So, kailangan kasi na lang mayroon ding activity sa labas ng bahay para ma-exercise yung mga muscle nila. Hindi na puro gadget. Ayan, makikita natin marami nang nagbabadminton dito. Ayan o, dati-dati nung unang nag-vlog tayo rito, walang ni isang naglaro dito yan sa palaruan ng mga bata yan. Ngayon, madami na. Ayan na yung anak ko. <laughs> Hawak kamay. Ayaw maghiwalay, parehas mga takot. Nanibago sila sa lugar kaya takot. Ayan, pero nakikita natin sa kanila, no, masaya sila. Parang di nila alam kung saan sila unang maglaro. <laughs> Bumalik, galing na sila dyan eh. Bumalik na naman sila ulit. Parang nahihiyap sila makipagsabayan sa mga bata. Tayo mga magulang, ano, pag nakita natin masaya yung ating mga anak, masaya na rin tayo para sa kanila.
Hawak kamay pa rin sila.
Kaya hanggat malakas pa, enjoy-enjoy lang ang life. Pasyal-pasyal pag may time. Pero kung mapapansin natin mga kayamat, ang dami na rin mga magulang na ipinapasyal yung kanilang mga anak. So, kailangan din kasi yan para magkaroon ng physical activity yung ating mga anak. Kasi sa ngayon, uso na yung gadget. So halos magdamag sila sa gadget pag hindi mo pagbabawalan. Minsan, nagwawala pa pag hindi mo pinagbigyan. Pero minsan dapat magulang tayo para masunod. Kaya kailangan ito, napaka importante itong mga physical na activity para sa ating mga anak mga kayamat. Tayo, kailangan din natin ng physical activity. Yan. Kailangan din ng mag-badminton. <laughs> Mahina lang tuhod. <laughs> Ayan, ito yung aking asawa, buntis. Laki ng tiyan, namamasyal pa. Next month, kabuwanan na niya. Ayan, yung aking anak, walang kahilig-hilig sa camera. Ayan, love na love na yung baby na sa lalim ng tiyan. Alagaan daw niya pag lumabas. Miss na miss niya na magkaroon ng kapatid. Dito, makikita mo yung mga guide, yung mga way kung saan mo gustong pumunta. Ayan, kung dito. Ayan, at ito yung bandana ni Manuel L. Quezon. Sa kayo, malaking flag. Yung kainan dito. Kakain kami. Sabaw. Tapos na kami kumain. Saka dumating yung sabaw. <laughs> Ayan, tapos na kami pamamasyal. Napagod na kami. Napadaan kami dito sa Presidential Car Museum. Ayan, dahil pagod na kami, papauwi na kami. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.